Good morning. Good morning mga bossing. Dito tayo ngayon sa ating garden. At saka ito mga bossing, tingnan nyo. Patapos na tayo sa ating tanim na palay. Tingnan nyo mga bossing, yan. Malapit na tayo matapos. Konting push na lang. Lawak yan mga bossing. At saka dito, putik ang lakas ng ulan kagabi. Dito tayo sa ating sitawan mga bossing. Inabot-abot na tayo magpakamang. Ayan o. Lalaki na. Ang haba na ng mga galamay nila, hindi pa nakapaakyat. Oh, ayan mga bossing. Ito na. Pero humapay-hapay sila mga bossing. Sobrang lakas ng ulan kagabi. Humapay-hapay yung ating mga sitaw. Tayo ngayon ay magtatali mga bossing. Whew. Good morning. Ito na mga bossing oh. Ayan. Ayan mga bossing. Tataas na. Sige mga bossing, good morning. Trabaho muna.